Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. <laughs> Hello mga kasari! Ayan. Ito po yung ating mga items na hindi po dapat mawala sa ating sari-sari store. Ayan, yung ating mga pambata na paninda, mga gummies, chocolate ball, no? Tapos, itong yummy gummy banana. Okay, so, ito po yung bagong deliver from Shopee. Diba? So, sa Shopee ko na po kinukuha yung mga ganito pong paninda kasi wala po akong ibang mapagkuhanan dito malapit sa area namin na mga ganito. So, ayan, meron tayong Globe Gummy Yummy. <laughs> Gummy Yummy. Ayan, umulan na naman, no? So, medyo magiging maingay na naman yung ating background. Paulan-ulan. Okay, so, proceed tayo. <laughs> Ayan, meron tayong gummy ball, no? Ito po yung ano lang, malambot lang naman po ito. Meron po kasi yung isang klase na bubble gum, no? So, yung bubble gum po is sobrang tigas. Ang hirap kagatin. Kahit ako noon, tinry ko noon, sobrang tigas po. Kaya hindi na rin ako kumuha noon nung naubos na. So, mga ganito na lang, soft gummy ball ang ating kinukuha para safe din po sa ating mga chikiting, no? So, ayan. And then, meron din tayong Choco Ball. So, ayan, meron pong free na tumbler. So, ito pong tumbler na to, ginagamit ko po sa aking anak. Pinapagamit ko po pang water bottle niya pagpasok ng school. So, marami na tayong naipon na ganito. Ayun, papalit-palit lang siya ng kulay. Kung ano yung kulay na trip niyang dalhin sa school, yun. Ayun na yung kanyang ginagamit. So, nakatipid tayo sa water bottle, no? At, ayan, may laman pa ngang chocolate. So, yung chocolate, inililipat ko na lang po sa empty na garapon na mga nauubos na stick o. So, yun, para pwede na agad magamit itong water bottle. Tapos, meron din po tayong marshmallows. Ayan, bibilangin ko ito isa-isa <laughs> para alam natin kung magkano yung magiging presyo niya, kung pwede pa siya sa piso isa or 5 piso apat. So, ayan. Bibilangin ko po maya-maya lang. 250 grams po ito, mga kasari. No? So, syempre, i-add din po natin yung shipping fee dito sa ating mga items para naman hindi tayo malugi din, di ba? So, yan yung mga gummies, gummy series na approximate 50 pieces, diba? So, para sure, bibilangin din natin yan isa-isa pag ilalagay na po sa garapon. Para sure tayo kung ilang piraso talaga. Tapos, i-divide natin sa presyo. And then, doon sa presyo, isasama na natin yung shipping fee para naman hindi tayo malugi. Don't forget na kapag umorder po tayo ng mga paninda sa Shopee, don't forget yung shipping fee, okay? Lalo na kung medyo malayo po yung lugar natin, di ba? Yan, tayo po ay nasa La Union. So talagang every time na nag-check out po ako ng mga paninda sa Shopee, meron po talagang shipping fee. Ayan. Pero kung around Metro Manila lang po kayo, lagi pong free, di ba? So yun, ayun, maganda rin yun kasi mura na yung magiging paninda, di ba? So tayo, mag-add tayo ng pang shipping fee. Ganun talaga. <laughs> Hindi makakarating ang items pag hindi po tayo nagbayad ng shipping fee. Okay, so iba-ibang lugar yan.
At ayan, meron po tayong ganitong gummies. So, ito po ay sobrang napaka mabenta po dito po sa aking sari-sari store. Kaya hindi po pwede na mawawala itong mga gummies na to dito sa aking sari-sari store. Kasi mapabata, matanda, ayan, mabilis maubos, no? Kumikidlat na. Ay, kumulog. <laughs> Diba? Mabilis maubos, tsaka sobrang napaka mabenta talaga. Wala pang 1 week, ubos na to. Kaya makikita talaga na kita-kita ang kita, 'di ba? <laughs> Ayan, meron din tayong gumberry, 'di ba? So, kung marami po mga bata sa lugar ninyo, eh talagang magdagdag po kayo ng mga ganitong items, no? Suggest ko po 'yon. Tsaka talaga kasi makikita nyo po, ay makikita nyo po talaga na merong kita sa mga ganitong items. Kasi mabilis lang din po talagang maubos, di ba? Ganun naman yung mahalaga sa ating sari-sari store. Kailangan mabilis maubos kasi doon natin talaga makikita yung kita, okay? Ayan, meron din po tayong jelly. Jelly cube. Sa ganito po, 10 pesos ko po binibenta ang isa. Kasi na-compute ko na po yung kasali na po dun yung shipping fee. So, pero kung walang shipping fee, maganda, mas mura. Mamura din natin pwedeng maibenta yung mga ganito. Pero dahil meron tayong shipping fee, isali natin yung shipping fee. Diba? Kailangan po talaga yun. Tapos ito, ayan. Ito po yung parang ano, yung may chocolate dip. Tapos, bread, parang breadstick, no? Na ididip nila sa chocolate. Masarap din to, mabenta rin po sa mga bata. Karate straw. Tapos, meron tayong bubble gum na tattoo. Ayan, diamond ring. So, ayan, syempre, meron din naman po tayong mga customer <laughs> na hindi pabor dito sa mga ganitong items, yung mga nanay, no, na kapag ayaw nila pabilan yung anak nila, so okay lang naman yun. Choice nila din, 'di ba? Pero kung may mga iba rin na gustong-gustong bumili kasi nga pati nanay, 'di ba? Mga nanay na nawiwili din, nasisiyahan din sila kapag nakikita nila yung anak nila na natutuwa sa binili nilang items. Okay, so yeah, meron din tayong choco shot. Pang-aliw din sa mga bata. Tapos, ang saya lang din kasi tingnan kapag yung mga bata eh, pag nakabili na, no, tuwan-tuwa sila, 'di ba? So, ayan. Meron tayong candy. Ayan. Choice po nila kung gusto nilang bumili, okay? Pero kung ayaw, okay lang din naman, 'di ba? Ayan, ang lakas na po ng ulan. Ayan, malakas na po talaga ang ulan dito sa amin, no? So, ayan. Hanggang dito na lamang po. Kita-kits na lang po ulit tayo sa aking mga susunod na video. Thank you, thank you, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.